Kilala ka kay Ate Rufa Mae mo. Sabi mo, sabi mo, Auntie?
Oo nga. Paki, ano, anong pangalan mo?
An- auntie.
Ah, Auntie Rufa ka mo.
Ralphie! Hindi, nag, natanong ko na kasi naka, nasa P B B daw siya pero kakalabas lang.
Yes.
Kilala,
Yes.
Opo.
kilala mo na, kilala mo na.
Sabi ko naman ako dapat papasok.
Oh.
Kung kilala mo na, anong pangalan?
Ralph?
Yan, na- nakuha
<laughs>
Nag-isip ka pa.
naman po, nakuha naman.
Oo, ako, parang ang pangalan ko din, Ralph May.
Nag-isip, nag-isip.
Ra- Ralph Mae. Ay! Parang yun ay Ralph Mae na ang love team.
Hashtag! Ay! Oy, hashtag!
Tag Ralph May.
Pwede na, charot.
Ralph Mae.
Ala!
May nanligaw ba sa yung Ralph dati?
Ano po?
Parang wala.
Walang nanligaw sa yung Ralph?
Wala pa akong maalala sa ngayon.
Oh. Anong, i-describe mo naman si Ralph sa amin.
Si Ralph, ang laki-laki ng paa niya. <laughs> Uy!
Bakit sa dinami-dami ng bahagi ng katawan niya sa paa ka unang tumingin?
Hindi, tingnan mo. Lumabas ka doon. Hindi, pakita mo yung shoes. Oh, di ba ang lakapad pa?
Bakit sa dinami-dami ng bahagi ng katawan niya sa paa ka unang tumingin?
Oo nga.
Hindi, kasi mahi- mahilig ako sa sapatos, kaya pagtingin ko.
Ah, kumakain ka ng
Ay.
Hindi, tsaka yun.
sapatos?
<laughs> Oo, hindi, tsaka sa ko aanuhin.
Oo. Ma-